Hello, Liz Nurse Organist po ulit ang inyong lingkod. Ang topic po natin ngayon, bakit nga ba may mga kababaihan na hindi dinadatnan ng menstruation or regla? So, ano yung mga possible reasons? So, tatalakayin po natin ngayon. Sana po ay panoorin niyo po hanggang dulo at i-share niyo po ito sa iba. Well, ang mga sasabihin ko ay mga possible causes lang po. Kung may concern po kayo sa inyong mga kalusugan, like hindi dinadatnan, mas mainam pa rin po na kayo ay magpakonsulta sa mga doktor. By the way, sana po panoorin niyo ang iba ko pa pong videos. May mga videos po ako tungkol sa katanungan sa sexual health, uh, mga tanong kung paano tumigil sa sigarilyo, alak, bawal na gamot, at iba pa pong mga vlog. Sana po ay suportahan niyo po sa pamamagitan ng pag-like, share, subscribe, at click niyo po yung notification bell, pindutin niyo po yung all para ma-notify po kayo sa mga future ko pa pong uploads. So, dito na po tayo sa mga possible causes kung bakit hindi dinadatnan ang mga kababaihan. So, first, natural reasons. Number one, pregnancy. Ang pagbubuntis ay most common reason kung bakit hindi dinadatnan ang mga babae. Kung buntis na ang babae, titigil ang kanyang regla hanggang sa maipanganak ang kanyang baby. Number two, menopause. Kapag ang babae ay nagkaedad at umabot po ng siguro mga forty-five hanggang fifty-five years old, ay makakaranas po siya ng menopause. So ito na po ang magiging signal kung saan hindi na po niya kayang magkaroon ng baby. Tapos na yung kanyang reproductive years. So, titigil talaga ang kanyang regla. Number three, breastfeeding. Temporarily, ang babae ay hindi dadatnan, lalo na kung tuloy-tuloy ang kanyang pagpapa-breastfeed. Siguro I think nine to eighteen months na tuloy-tuloy, pwede siyang hindi datnan. So ito po ay libreng pamamaraan para hindi po kayo muna mabuntis. Kailangan tuloy-tuloy po ang inyong pagpapa-breastfeed. May ilang mga babae na hindi dadatnan talaga. Meron naman pong nagkakaroon ng irregular period. So tapos na po tayo sa mga natural reasons. Dito naman po tayo sa mga paggamit ng contraceptive. Uh, katulad ng pills, implant, I U D, ay talaga nga namang makakapagdulot po yan ng absence of menstruation. Kung gusto niyo po na gumamit ng mga ganitong contraceptive pampigil sa pagbubuntis, ay mas mainam na magpa-check up muna po kayo sa mga doktor, kahit sa mga health center, O P D, para po ma-advisean po nila kayo ng best method para pwede ninyo magamit. Pwedeng dahil sa mga gamot na iniinom niya, baka nagte-take siya ng antipsychotic or nagki-chemo siya for cancer, nagte-take siya ng gamot sa antidepressant para sa blood pressure medication at gamot sa allergy. Possible na effect po niyan ay absence of menstruation.
Next reason ay baka sa lifestyle. Baka si ma'am ay may eating disorder na tinatawag na anorexia or bulimia. Kapag sinabing anorexia, ito po ay sobrang konting-konti ng kinakain niya dahil takot siya na mag-gain ng weight. So, ang mga nagdaranas po ng ganito ay sobrang payat. Okay po? Dito naman po tayo sa bulimia. Sila po yung sobrang dami ng kinakain and then ang kasunod po nun ay isusuka po nila or gagamit sila ng mga pampadumi, laxatives, tapos magda-diet po sila at sobra sila mag-exercise para po hindi sila mag-gain ng weight. So kapag konti ang kinakain ng babae, syempre babagsak po yung kanyang kalusugan. Yung nutrition po na pumapasok sa kanyang katawan ay konti, maapektuhan po yung kanyang hormones, pati po yung body fat po niya babagsak. Ano pa po? Excessive exercise. So kapag sobra sa exercise, like sa ginagawa po ng mga atleta, ayan, sobra yung kanilang exercise, maapektuhan po yung kanilang regla. Dahil sa sobrang baba po nung taba nila sa katawan at sobrang paggamit po ng enerhiya. Ano pa po? Stress. Kapag ka sobra tayong stress sa pang-araw-araw nating ginagawa, sa trabaho, sa bahay, may physical and emotional stress, eh makaka-apekto din po yan sa hormones po ninyo. So, ang dulot po niyan, pwedeng malaktawan yung regla po ninyo. Sunod, baka si ma'am ay meron pong malalang sakit or meron po siyang sakit like diabetes, celiac disease, or immune disorder, autoimmune disorder. So, affected pa rin po talaga ang kanyang regla. Now, sunod ay hormonal imbalance. Baka si ma'am ay may P C O S, problema sa thyroid, tapos may tumor dito sa pituitary gland po niya, affected din po yung production po ng hormone. So, pwede magdulot po ito ng problema sa regla din po. Lastly, structural problem. Baka po si ma'am ay nag-undergo ng cesarean section o kaya siya po ay nagparaspa. So, naapektuhan po yung lining ng kanyang matres. So, possible maapektuhan din po yung kanyang regla. And ganun din po, lack of reproductive organ. So, baka nung pinagbubuntis siya ng kanyang magulang, hindi fully developed yung kanyang reproductive organ, like wala siyang matres, wala siyang cervix, vagina. So, talagang hindi po siya magkakaroon. So, advice ko lang po sa mga babae na talagang hindi nakaka-experience ng regla or may missed period, napakahalaga po na magpakonsulta po kayo agad sa mga doktor, sa mga O B G Y N para ma-check up po kayo at mabigyan po kayo ng tamang lunas.
Ang amenorrhea or absence ng regla ay may epekto po talaga sa buong katawan. Ganon din po, makakaapekto sa kakayahan ninyong mabuntis. So napakahalaga po talaga na kayo ay nagpapacheck up para malunasan ng anumang uri ng komplikasyon. So tandaan po natin, prevention is better than cure. Ingat po kayong lagi at mahal ko po kayong lahat. Bye-bye!